Welcome po sa ating Provincial Vegetable Congress. Muli po natin ibinabalik ang isang mahalagang bahagi o yugto ng ating mga programa ukol sa pagpapalawak ng ating produksyon ng gulay dito sa ating lalawigan.
Ang Provincial Vegetable Congress 2025 ay isang napakahalagang pagkakataon para sa ating mga magsasaka at mga katuwang na ahensya upang ipagdiwang at paunlarin ang industriya ng gulayan dito sa ating lalawigan.
Ang kongresong ito ay patunay ng ating pagkakaisa ng pamahalaan, mga eksperto at mga magsasaka sa layuning palakasin ang produksyon, mapalawak ang merkado at mapatatag ang suporta sa ating sektor ng gulayan. Together, let us build a stronger, more sustainable, and market-ready agricultural sector.
Governor Daniel Fernando, maraming maraming salamat po. Kung gaano kayo kagwapo, ganun din po ang inyong puso sa agrikultura. At Vice Gov Alex, thank you so much po. Patuloy po kayong nagsisigasig para sa magsasakang Bulakenyo.
Nagpapasalamat po ako kay Governor Daniel Fernando po sa opportunity na binigay po sa amin po. On behalf of Seedworks Philippines po ay malaki pong opportunity para po makilala po ang mga product po ni Seedworks.
Lubos po ang aking saya sa pag-iimbita po dito at makasama po kayo ngayon habang ating pong pinagdiriwang at pinagtitibay ang ating sama-samang pangako sa industriya ng gulay. Isa sa mga pangunahing haligi po ng sektor ng high value crops ng ating bansa. Ang tema po natin ngayong taon, pagpapatatag po ng produksyon, merkado at sistema ng suporta ay tunay po itong napapanahon at makabuluhan.
Naniniwala ako na malaki ang maibibigay nito, hindi lamang sa kaalaman, kundi yung bang involvement ng mga magsasaka. Kami mga magsasaka, naniniwala kami na kami mahusay na instrumento para magkaroon o makatulong sa food productivity.
Thank you, Gob, kasi binigyan niyo kami ng pagkakataon na makaunawa, makaintindi, at pagkakataon para mapakinggan namin yung mga dapat naming malaman, madagdagan ang aming kaalaman tungkol sa pagsasaka at paggugulay.
Hinihikayat ko kayong lahat na makilahok.
Matuto at maging bahagi ng mga programang agrikultura ng ating lalawigan. Ang pagsasaka po ay hindi lamang po tradisyon. Ito po ay isang tungkulin at karangalang magtanim ng kinabukasan para sa buong sambayanan. Sa tulong po ng ating pamahalaang lalawigan sa pamumuno ng ating People's Governor Daniel R. Fernando, mga lokal na pamahalaan at mga katuwang ng mga pribadong sektor, patuloy po natin itataguyod ang mga programang magpapalakas sa sektor ng gulayan.